Ilang linya
Isang magandang umaga na naman mga par. Dito ako dumadaan araw-araw. Mas safe kasi dito kumpara dun sa highway.
Yun. Kasi may school.
Mas marami ang bilang ng bata dito dahil maraming eskwelahan.
Daming school dito. Mga bata.
Kaya pag dumadaan ako dito, ingat na ingat ako. Di mo kasi masasabi kung ano yung aksidente yung pwedeng mangyari. Lalo na bata yung mga yan.
Yun. Okay,
Tatakbuhan lang yan sa daan.
tayo makakasingit dito.
At napansin ko dito, mukhang hindi naligtas yung harang sa estero, lalo na sa mga batang walang kasamang magulang.
Gapang tayo, gapang.
Ang lalaki na ng butas.
Gagapang tayo unti-unti.
Mataas pa naman ang tubig ngayon dahil sa mga nagdaang pag-ulan. At sana mapansin ng barangay ito para maaksyonan.
Dito na lang, dito tayo dadaan.
Wala pang alas otso ng umaga to. Pero mapapansin nyo, traffic na. Unti-unti nang tumataas bilang ng tao sa daan. Pero ngayon lang yan dahil oras nga ng pasok.
Yun.
Pero mamaya-maya, may maluwag din yan.
Sunod na lang tayo sa mga motor.
Mas minabuti kong sumunod na lang sa daloy ng traffic. Di naman tayo nagmamadali at wala naman tayong hinahabol na oras. Goods na ako sa mga ganitong takbuhan natin. Ang mahalaga naman dito yung safe ka eh sa pagbabiyahe mo.
Ayun, nakalusot.
At uh, hindi ka nakadisgrasya ng ibang tao o property. Mas mahirap yun. Umagang umaga, maabala ka.
Ah, priority yung tatawid. Ayun. Tapos na tayo sa unang school. Mga school kasi dito eh, kaya ganyan. Tapos ang dami pang mga ganitong tricycle na maliliit.
At dahil nga maraming subdivision dito, marami ring volume ng tao at malapit sa school, palengke, mga kabahayan, itong tricycle na maliit na ito, yan ang pangunahing hanap buhay ng mga matatanda dito.
Oo. Kaya yung iba naglalakad na lang, oh. Dami rin naglalakad.
Matatanda kasi napansin ko na senior o oh, almost senior, matanda talaga ang nagda-drive ng ganitong tricycle na maliit.
Kaya nga naman maipit sa traffic, naglalakad na lang.
At mas maigi na yun kaysa naman sa walang ginagawa. Kumikita na sila, nakakapag-exercise pa araw-araw.
Okay, yung mga dito lang nakatira, malapit, no?
At sigurado ako, taga rito lang naman mga yan. Kaya goods na goods para sa kanila yung bumiyahe araw-araw.
Hindi nila iniinda yung mga ganyang traffic. Sa malalayo, tapos nagdadala pa ng mga malalaking sasakyan. Ayun, naiipit. Wala na, meron pang isang school dito, pero hindi ganun ka-traffic. Doon lang, kasi ano yun eh. Ang daming subdivision papasok doon, ang daming tricycle din na maliliit.
Ito maalwa na. Ito yung barangay nila, oh.
At ngayon, napakasarap ng bumiyahe. Halos wala nang estudyante. Malamang nakapasok na silang lahat. Yung mga time na pang seven A M.
Sarap ng umaga ngayon, no?
Kasi napakaaga pa lang, talagang bakbakan agad sa kabilang kalsada.
Mag-aalas, ano pala, mag-aalas siyete, six forty-six. Kanina tumakbo tayo ng bago mag alas singko, mga four thirty yun. four thirty, hinatid natin si Missus sa Open Canal. Tapos ngayon, hinatid ko naman ang estudyante ko sa, dito sa Anabu. Hataw sa umaga. Talagang pagpapawisan ka eh. Mamimiss mo kasi yung ano, halimbawa pag nagmotor ka, mamimiss mo yung pagbabike. Kasi sumakit na yung katawan mo nung una eh. Tapos nakarecover ka na. Tapos pag, ini, pag kinalimutan mo magbike, tinigil mo ng ilang araw, sasakit na naman ang katawan mo. Dadanasin mo na naman yung nagre-recover ka.